Hello mga tol, magandang araw sa lahat. Mag-i-edit nga pala tayo ng video. Wala, grabe. Nag-edit nga lang ng video, nagpapaalam pa, no?
Habang naglalakad nga pala ako mga tol, eh, kinukuhanan ko ng video. Dismayadong dismayado kami dito mga tol kasi ano, di kami nakapasok doon sa arena. Palpak yung biyahe na ito. May dinaanan pa kasi kami. Kaya yung dalawa kong kasama, dismayado, dismayado. Yung isa, ang saklap, umiyak pa.
Yung tipong
Ganun mga tol, na gustong gusto mo talaga makapanood at so gusto mong ma-experience makapasok sa loob ng arena at manood ng concert. Kaso di pinapasok ng mga scan. Kasi nga puno na daw. <laughs> Akalain mo yun, nag-antay kami ng matagal doon sa labas kung kailan bubuksan yung pintuan. Kaso wala na pag-asa para bubuksan yung pintuan. Kaya ang ginawa namin mga tol, dito na lang kami sa labas. Nag-iikot-ikot. <clears throat> Kung saan pwede namin ma-enjoy yung pagpunta namin dito sa Ciudad de Victoria. Yan. Ang masaklap pa mga tol, sa pag-iikot-ikot namin ng kalahating araw siguro yun, di pala namin naikot lahat yung ano, dapat namin puntahan. Ang dami pala namin na-miss na mga pwedeng galaan. Kaya pag uwi ko dito sa ano, pag nakauwi na kami, eh doon ko lang nakita na, ay, ang dami ko pala hindi pa nagala, <laughs> napuntahan. Kasi kinapos na kami ng oras. Pero at least nakapasok naman kami doon sa The Garden. May entrance na one fifty, ganun. Nakakapag-video, kumuha ng mga videos doon sa mga hayop, yung mga animal. Sa mga time na ito mga tol, hapon pa to. Hindi pa ito yung pumunta kami sa The Garden. Kaya mga tol, kung gusto nyo mapanood ang aming mga videos, abangan lang sa susunod nating upload.